Hay, i-vlog ko balaan. Mga naka-record na.
Hey guys. Ari kami di karon sa Kablatan.
Hindi na sinini iya.
Ato diretso na. Ari kami guys sa cage karon. Shout out, shout out galit na sa amon mga ka-neighbor. Ay. Glatay-latay kami guys so. Biskan wising tabla brak tat tat importante glatay-latay kita guys. Lantaw ang view. Ang damo view.
Ay, ay, ang pako! Walang iya. May pakuan.
Ah, may kamo tsinilas ya kag. Fish pond sang bangus. Pwede ka mo di ba nakapali? Oh, tingnan niyo oh, oh. Wow. Guys, oh. Agagmay.
Bangos na maliit pa.
Manami diya masarap to guys kasi fresh from the farm. Fresh from the sea. Diba? Diba guys? Ang ganda ng Roxas City.
Ayan. Ang layo na. Ay, dito ba ako sa shortcut? Pwede ba dito dumaan?
Ara ka go.
Pwede dito dumaan? Ay, ayusin mo video mo.
Ara ka. Ginaayos ko masimo. Ang pamangkot di karon kung mahulog ko. Usa gid ang cellphone mo.
Ay, okay lang pa saan?
Ano niya? Okay niya waterproof ni.
Oo.
Tani nag-live ka mo?
Ay, ang cute.
Nag-live ka? Hanang?
Ay, sila Tito Mera.
Ga-live ka nang?
Ang tanong may signal.
Oh, di ba?
Ang galing, no?
Ang ganda ng bangus. Namnamin nila buhi ya. Tambok-tambok ni kag. Oh, dagko na. Oh. Ay, di po tragisan dumawasdak ya. Dako niya gasto siya paobra pa lang kag. Pero manami kay
Salamat kay Kuya. Kudigid kagaway. Ay, kudigid kulod agay. Ay, malo maano?
ano ko. Oh, di bala guys. Tama-tama makapuli sa Manila.
Wait lang, guys.
Kita ni ni Paeng mamingot ni sa kag. Buang boy, set di ako.
Guys.
Enjoy yan ah.
Aray ko, oto. Hindi naman pa ako, pasa na.
Sa, sa twenty-one years.
Wala. Fish.
Ay, grabe.
Yan. Lahat na nakikita nyo, kanila yun.
Di sa amin yan.
<laughs> Hindi sa amin.
Ang hay sa thirty years ko nawala.
Mhm.
Kapit kapit mo mo bagdag.
ten years pa sa Taiwan.
Tingnan mo.
Oh, libre.
Tingnan mo.
Libre guys ang talaba.
Tingnan mo. Ang itot mo, kalantugas.
<laughs> Oh, libre. Libre ang talaba. Oh. Doon kami galing. Doon sa kubong yon. Oh, libre.
Tuklapong ko lang bala, butong diyo. Hi guys. Ara kami guys kapang talaba. Manugsalom kami. Amo na kami dire guys sa Roxas City.
Hmm.
Basta may tiyaga, may kakainin ka.
Mm.
Tingnan mo, ang taba-taba talaga bilat ina mo gidya. Oh, nang Joy, tingnan mo, nakahilera.
Mm.
Putang ina talaga.
Ang haba hanggang doon. Hanggang doon. Ayun, ang kawayan. Oh, may laman. May lamang, may lamang talaba.
Uy, kada ano, wala pang pukpok oh.
Wala.
Kahit pang pukpok lang oh. Ara oh.
Hala, bakit tumagilid na, an? Yung, yung kalsada.
Siyempre, hindi nakabalance.
Ay, yung kalsada.
Ayan, hindi nakabalance na. Ayan oh.
Tumagilid na yung kalsada. Ang kalsada nila, oh, kawayan.
Hmm. Tingnan mo na dagdag ko sa lalong dalom oh.
Ha? Uy, baka pagalitan na tayo dito na may-ari. Sabihin nyo.
Ano na mo dala?
Martilyo.
Abi, dala ni martilyo, pwede na. Kay pulpog lang sinyulo nga duwa. Si puta ka mo.
Driver namin siya, tapos taga-pag-harvest ng <laughs> taga-picture, tapos taga-pag-harvest. Oh.
Hmm?
Saan ka pa? Ang lalaki, oh. Iangat mo, an.
Dako oh.
Yun, oh, ang lalaki.
Ayun oh. Ayun oh, tingnan mo nang oh.
Wow. Sa susunod.
Hindi palutaw lang niya nang oh. Tambok pala niya nang.
Oh, ito pa. Oh, dala namin pati tali. Oh.
Kasi gabi.
Ay, sarap. Sarap ng buhay sa probinsya.
Hindi dugay maglakat ya.